Ayan, yung pastel natin nag-itlog na. Ayan. Post ino to eh. Green opa yung kapartner. Ito. Nag-itlog na rin to uli. Ito. Ayun. Ah, ito mga naging anak niya na yan. Oh. Pastel din. Tapos meron yata ako dito. Yata. Saan ba yun? Ito yata. Itlog na rin yata. Back to back ano to? Ayan, itlog na rin. Back to back split pale palo. Ano pa ba? Yun lang yata. Bagong mga nag-itlog. Wala pa. Back to back din yan. Split pale palo. So, tingnan natin yung um, inakay niya itong ano, kung okay na siya. Laki na. Puro par blue. Dalawa, tatlo. Ay, itong isa ano to eh. Ayun yung maliit. Alam ko ano to eh. Personata, ba't naging ganun? Eh, ayun oh. Solid oh. Puro par blue. Yung isa personata yun, anak yun ng isang nandito na wild type. Tapos ito yung anak ng ino. Bakit kaya parang par blue? Hmm? Wala man silang par blue, pareha silang green. Back to back green. May na, meron akong ano eh. Nasasapantaha dito. Ano to eh. Ayan. Uy, lilinisin ko na naman yun, no? Tignan nyo. Dumi na naman. Di marunong magpakain to eh. Tatakpan, no? Sige guys, ha, mamaya ulit.